Napakasarap mapunta sa isang tamang tao na kaya kang respetuhin, kaya kang mahalin, at hindi ma-offend na pinapakialaman mo siya. Kasi that's the essence why we have a partner. Kapag toxic na yung isang relasyon, kapag ang isang tao ayaw na pinapakialaman ang buhay niya, ibig sabihin that person wants to be alone. At gusto ka lang niya na makuha, gusto ka lang niya makasama kapag may kailangan siya sa'yo, kapag kailangan ka niya. Pero hindi ka talaga niya mahal kasi ayaw ka niyang papasukin sa buhay niya. Kasi kung gusto ka niyang papasukin sa buhay niya, hindi siya magtatanong at hindi siya mag-aalala kung papakialaman mo siya. Kasi may pakialam ka naman talaga dapat kasi partner ka. Gets mo? Mahal mo siya, yes. Pero ang tanong ko is, mahal ka ba niya? Yung ikaw, mahal mo yung isang tao, that's not enough. Oo, mahal mo siya, pero ikaw lang ang nagmamahal sa kanya. 'Di ba? Kasi kung mahal ka niya, una sa lahat, aayusin niya yung buhay niya, aayusin niya yung mga desisyon niya sa buhay, hindi siya magagalit na pinapakialaman ka niya, hindi siya mag-cheat, 'di ba? So, ibig sabihin, ikaw lang ang nagmamahal. At paano naman talaga makakasulong ang isang relasyon na isa lang ang nagmamahal? So, anong ipaglalaban mo? Anong babalikan mo? Wala, di ba?